Magandang buhay! Taus-pusong pasasalamat po sa pag-subscribe at patuloy na pagsubaybay sa Mobazilla. Shout out kina Adrian Baronia, AJ Berenguel, Ansano Mauna, BJ Oxalev, Cecil Gaudan, Edmond Berber, Faisal Unsing, Jean Regusta ng Cebu, Jeffy Magcalas, Kyle Carulia, Louie Abon sa Iceland, Noel Septimo, Ronald Bahian, Ron Strong TV, Ryan Pavia, at Samboy Carrera. Bagong graduate ka man o nag-iisip ngayong magpalit ng trabaho o career, binago ng COVID-19 pandemic ang paraan ng paghahanap ng trabaho. Marami na ang nalilito sa paghahanap ng trabaho sa normal na kalagayan bago pa ang COVID-19. Paano na lang kaya ngayong pandemic? Siguradong nangangailangan ito ng dagdag na disiplina at solidong pagpaplano. Tatalakayin namin ngayon ang 8 tips at tricks sa paghahanap ng trabaho sa mapaghamong panahon ng pandemic. Bago ang lahat, pindutin ang subscribe at notification bell para lagi kayong makabalita sa aming bagong upload. Una, mag-set ng klarong job hunting timeline. Simulan na ang iyong job search. Magtakda ka ng timeline kung kailan mo gustong magsimula sa iyong trabaho at pamahalaan din ang iyong mga inaasahan. Sa mga challenging na panahon kagaya ngayon, maaari mong asahan ang isang mas mabagal na proseso ng job hiring at onboarding habang umaangkop pa ang mga kumpanya sa tinatawag na new normal. Ito ang ilang bagay na maaari mong gawin upang masulit mo ang mga gagawing pag-a-apply para sa trabaho. Una, mag-set ng SMART goals. Suriin kung ang iyong goals ay specific, measurable, achievable, relevant, at time-bound. Halimbawa nito, magpapadala ako ng 10 applications ngayon para magkaroon ng 2 online interviews ngayong linggo. Mag-focus sa mga bagay na kaya mong makontrol at ito ay makakatulong sa iyo para patuloy na maganyak at maramdamang ikaw ay productive.
Ikalawa, tumingin ng mga oportunidad sa trabaho sa social media. Maliban sa paghahanap sa mismong company websites at job boards, makakabalita ka tungkol sa mga job openings sa social media. Dahil marami ng tao ang gumugugol ng kanilang oras sa social media sites katulad halimbawa ng Facebook at LinkedIn, nagsisimula na rin gamitin ng mga kumpanya ang social media para kumonekta sa mga potential candidates. Ikatlo, maging maagap at tumugon agad sa mga job recruiters. Ang mas mabilis na panahon sa pagsagot ay posibleng maging dahilan kung bakit posibleng ikaw ang piliin para sa trabaho. Ang face-to-face communication ay napalitan na ng virtual interactions at ito ay lumikha ng extra layer ng distansya, kaya kailangang makinig mabuti sa recruiter. Magpapakita rin ito ng iyong interes para sa trabaho. Ikalawang tip, i-update ang iyong resume. Siguraduhin ito ay mahusay na nagawa, mukhang propesyonal at isinulat sa paraang iniisip kung mapapansin ba ito ng hiring bots o application tracking system at hiring managers. Ibig sabihin, mainam na gumamit ng tamang mga keywords para makapasa ang isinumite mong application sa initial screening ng application tracking system ng kumpanya at maipasa sa taong susuri pa nito. Mahusay kung maiha-highlight mo ang iyong mga kagalingan na hinahanap nila para sa posisyon. Sa gitna ng kawalan ng katiyakan sa panahon natin ngayon, maaaring kailanganin mong galugarin pa ang ibang industriya sa labas ng iyong tinapos na kurso. Mahalagang isaalang-alang kung paano mailalapat ang iyong mga kasanayan sa iba pang mga posibleng trabaho. Ikatlo, magsanay at masanay para sa online interviews. Dahil sa physical distancing, ang job interviews ngayon ay ginagawa na online. Ang mga panuntunang bagay para sa face-to-face interviews katulad ng pagsusuot ng naaangkop na damit kasama ang pantaas at pambaba, pagmimintina ng eye contact sa pamamagitan ng webcam, at pagkonekta o pagsagot sa mga interviewer sa paraang parang nakikipagkwentuhan lamang. Kung maghahanda para sa virtual interview, humanap ng tahimik, maliwanag at maayos na lugar. Mainam kung ito ay isang kwarto na maaari mong isara ang pinto.
Para sa phone interviews, makinabang sa pagkakaroon ng cheat sheets. Magkaroon ng kopya ng ina-applyan mong job description, ang mga puntong sasabihin mo sa mga posibleng itanong, at listahan ng mga itatanong mo sa interviewer. Para naman sa video interviews, i-download na agad at i-test ang video call software na inyong gagamitin bago pa man ang oras at araw ng interview. Magsagawa ng practice interview sa kapatid o miyembro ng pamilya o kaibigan para masanay ka na na nasa harap ng kamera at para maging pamilyar ka sa technology. I-set up ang tamang volume ng iyong audio, position ng camera at ilaw. Siguraduhin ang internet connection mo ay gumagana at magkaroon ka rin ng backup plan sakaling magkaroon ng problema sa internet connection. Ibigay na agad ang contact details mo sa interviewer para may option na kung magkaroon man ng technical issues habang nasa video interview kayo, pwedeng maging phone interview na lang ang mangyari. Ikaapat, palakasin at patatagin ang iyong digital presence. I-update at pagandahin ang iyong LinkedIn at Facebook profile at siguraduhin ito ay may tahi o konektado sa kung ano ang nakasaad sa iyong resume. Magkaroon ng oras para linisin ang iba mo pang social media accounts. Alisin ang mga bagay-bagay na ayaw mong makita o malaman ng iyong potential employers. Ikalima, makipag-ugnayan sa mga kakilala online. Hanapin online ang mga dating kasamahan sa trabaho o mga kakilala dati sa pamantasan. Makipag-ugnayan sa kanila hinggil sa posibleng job opening sa kanilang mga trabaho sa ngayon. Huwag mahihiyang sabihin ang iyong kasalukuyang kalagayan. Tandaan, ang pagkawala ng iyong trabaho ay dahil sa kasalukuyang pandemic. Sabihan din ang iyong mga kapamilya at kaibigan na kasalukuyan kang naghahanap ng trabaho at humingi ng tulong nila. Maaari ka ring maghanap ng mga kagaya mong professional online sa pamamagitan ng pagsali sa mga grupo sa Facebook at LinkedIn at dumalo sa mga online events. Ika-anim, i-upgrade ang mga kakayahan. Dahil may extra ka ng oras, ngayon ang perfect na pagkakataon para palawakin mo ang iyong skill sets. Maraming available online courses na tumatalakay sa iba't ibang kinakailangang skill sa iba't ibang industriya.
Upang alamin ang skills na kailangan mong aralin at paghusayan, tignan ang job description ng mga nangungunang trabaho na interesado kang applyan. Ilista ang mga ito at unahin ang mga pinaka-in-demand. Ikapito, aralin pa ang mga posibleng employers. Ang krisis na ibinigay ng pandemic ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon para alamin ang kultura ng kumpanya na nais mong pasukan. Aralin mo ang mga balita at social media sites para malaman kung paano umaaksyon ang kanilang mga leader tungkol sa sitwasyon. Magagamit mo ang kaalamang ito sa job interview upang ipakita na nauunawaan mo ang mga ikinababahala ng kumpanya at maiposisyon mo ang sarili bilang isang makakatulong upang ang mga concerns na ito ay matugunan sakaling ikaw ang kunin para sa posisyon. At ikawalo, gamitin ang oras para mag-reflect o suriin ang sarili. Kahit pa ang paghahanap ng trabaho ngayon ay mas pinapahalagahan kumpara sa dati, siguraduhing prioridad mo pa rin ang pangalagaan ang sarili. Magkaroon ng positibong pangmalas sa pamamagitan ng malusog na pagkain, regular na ehersisyo, pagbabasa at panunood ng nakapagpapaunlad na mga material at paggugol ng mas maraming oras sa mga mahal sa buhay, kahit na via online. Bilang pangwakas, magtiyaga sa proseso. Kung hindi ka kinontak ng HR o hiring manager agad tulad ng iyong inaasahan, maging makonsiderasyon. Ito ay isang mahirap na panahon para sa lahat at lahat tayo ay gumagawa ng makakaya upang makapangkop sa pagbabagong dala ng pandemic. Nawa ay nagustuhan mo ang aming pagtalakay kung paano makakahanap ng trabaho ngayong pandemic. Umaasa kami ng inyong patuloy na pagsuporta sa aming channel sa pamamagitan ng inyong mga subscriptions, pag-like, sharing at pag-comment. Ito ang listahan ng aming 8 tips. Mag-set ng klarong job hunting timeline. Ikalawa, i-update ang iyong resume. Number 3, magsanay at masanay para sa online interviews. Ikaapat, palakasin at patatagin ang iyong digital presence. Ikalima, kumonekta at maging komportable sa pakikipag-network online. Ika-anim, i-upgrade ang mga kagalingan. Ikapito, aralin pa ang mga posibleng employers. At ikawalo, gamitin ang oras para mag-reflect o suriin ang sarili. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!